Sira. Ayan. Gawa ng hangin. Ayan po. Cross lang po kasi siya. So, ayan. Dalawa yan. Nasira. So, natatakot si Frank na matumba. Kaya, bumili po siya ng ano. Pumunta po siya sa, ifi-fix niya yun. Ifi-fix niya. Kasi ang lakas pa rin po ng hangin, no? Lakas pa rin ng hangin. Ano na po ngayon, Sabado, no? So, grabe pa pong lakas ng hangin. Yan. Yan. Ang ano, mahirap din po dito yung sobrang lakas ng hangin. Pero tingnan niyo po ang ano, nag-ano po ako, nagdilig kanina. Gumamit po ako ng water, ano. Ayan. Kumikilos. Ayan. Kaya natatakot si Frank na matanggal to. So, bumili siya ng ano, ng semento na po. So, yan po yung i-fix niya. Yan, mahangin pa rin. Naayos na ni Frank. Kaya lang mahirap ayusin, ah. Mahirap ayusin. Ayos na ni Frank. Ayan. With soap. Sabi ko soup. <laughs> Soap po, sabon, sabon po, sabon. So, nag-ano na po siya, ayan, dapat kasi imimix nyo yun sa another, ano po, sa another bowl or something. But, siyempre, si Manay, tinamad. Kaya, linagay ko diyan, kaya lang, ano ba siya, nag-volcano erupt siya. So, linagay ko siya sa labas <laughs> kasi natakot akong mag-erupt dito sa bahay. But then, the good thing with this one, I use everywhere, no? Kahapon po lininis ko yung bathroom namin kasi yung separation between yung bathroom tsaka yung liniliguan po is glass. So, ang galing niya pong umalis ng mga parang stain sa ano po, no, sa bathroom glass. So, tapos ngayon din po, ang ginagawa ko dahil <laughs> marami pong excess na umano doon sa ano, sa basin para huwag po ma-waste. Lilinisin ko po tong ano namin, mga cupboards, cabinets, no? Kasi ang mahirap po sa black, sabihin mo black, hindi masyadong na-stains, no? But ano po, ang bilis niya pong madumi. Pag tinignan niyo po in closer look, ganun, mas mabilis po siyang dumihin kaysa yung mga gray colors or something. So, yung white po tsaka white as, yung black tsaka white po is the same jet, I think, kung sa pag-stains, no po. So, magandang tingnan, but then, hindi naman sa I regret, but siguro, Ano, if I can choose change color, I will change, no? Kasi at the beginning, gusto po ko sana ditong green. Parang green na, parang emerald green, no? Pero, ano siya, pastel, no? So, but then, we decided to have black kasi syempre gusto din ni Frank na black. So, minsan kasi pagbibigyan mo din po yung asawa na po. <laughs> Wag na lang yung gusto niyo pong masunod na po. <laughs> Magaling po yung combination ng liquid soap tsaka sodium bicarbonate na po. Kasi, for experience, minsan po bili ka ng napagkakamahal na mga chemicals to wash your house na po. It's expensive and sometimes it's very irritating. Yung ano po siya, not good for the skin. So, yung sa liquid soap naman po ay you can choose yung aloe vera, yung organic, ganon. So, yun po yung ginaganda. Tas, asin yung rock salt po, sodium bicarbonate is not expensive. Di ba po? So, yan yun po. Hindi ko po yan. Yan po yung mga stains na matagal. Yung noon pa, yung within the week na po. Yung iba kasi pag makikita mo yung mga nagba-vlog na talagang ma-amaze ka sa kanila. But sometimes, yung iba po totoo ah. Kasi lagi po ako nang nanonood. But sometimes, hindi po, gaya niyan, stains yan na, yung ano po, mga oil na stains, mahirap pong tanggalin. So, pero try this one, this homemade product na yan, homemade na preparation po. It's very good. Ako, honestly, I tried that to my, dito sa bahay. Magaling po talaga siya. So, just use this kind of, ano, yung pang ano po to, car cloth sa car. Yung lagi ko po siyang ginagamit kasi nag-absorb siya ng water. Tapos, very smooth po siya, no? Kasi wag pong gagamitin yung mga sponges, no, pag naglilinis kasi na-scratch po yung ano, na-scratch yung surface ng ano, nung paints. So, yan lang po yung ginagamit ko. So, I'm not everyday kong nililinis. Kasi, alam niyo naman po ako, I'm a outdoor woman, no? So, but <laughs> now, it's winter time, so it's more, you have to clean house, mga ganun po. So, we're trying to organize the house. <laughs> Lalo na po yung parating na sila Mom and Dad. And wala na po kami masyadong outdoor work na po. Yun.
Happy Saturday po. Medyo konti na lang yung hangin, pero mahangin pa rin po at medyo malamig na po yung hangin, no po. So, tonight po, ma-invited po kami sa ng dinner. Pero kami lang po ni Frank ang pupunta kasi si Sam ayaw <laughs> niya. Ganyan talaga yung mga teenager, no? So, today po, gumawa po ako nung, ang tawag nito, yung mix ng salt, bicarbonate, sodium bicarbonate, tsaka ano po, no, liquid soap. Liquid soap. Ay. Happy Saturday po. Dami po namin tirang kanin. So, nagsangag na lang po ako, no? Yan. Pero konti lang yung sinahog ko <laughs> kasi mas gusto ko po kasi yung ano, white rice. Pero although masarap po yung sinangag, di ba po, pag umaga, ganon. Kaya lang, tumataba na si Manay, so kailangan pong bawas-bawas ang sinangag kahit masarap. So, yan lang po yung pagkakasangag ko. Isang egg, konting chorizo, pero marami pong garlic. Tapos, konting ano po, no? Olive oil. Yan. Tapos, nag-roast chicken po ako ulit. <laughs> Kasi, yun nga, si Sam kasi nandito kasi Saturday, no po. So, nag-roast chicken po ako. Tapos, yung natirang atay na kahapon, di ba po, na ano pa siya, frozen pa siya, nilagay ko sa gilid. Tapos, yan, si Frank nagmadali pong pumunta sa tindahan ng mga materials, no, sa bahay. Kasi po, sa sobrang lakas ng hangin, yung doon po namin sa likod, yung linagyan po namin ng ano, no, nung kulay green na yun para hindi kita yung bahay, loob ng bakuran namin. Dalawa po yung ano, nasira gawa ng sobrang lakas ng hangin. Mamaya po pakikita ko. Ayan. So, happy Saturday po sa lahat. Lalagyan ko lang po ng maraming ano, sibilino, tsaka yung Chinese chives, no. Yun po yung kinaganda kasi yung onions po na tinanim kong una, nakukuhanan ko na po. Actually, kaya po ako nagtanim ng onions gawa nung leaves. Yan. Kasi pagka nag-aano po ako, napapansit, nagsisinangag, kasi lagi po kaming nagsasangag, no? Pansit din. Yan, lagi ko pong nilalagay. Kahit po sa adobo, nilalagyan ko rin ng ganyan. Yan. Kasi pagka may kulay green, tingnan niyo po, iba yung ano niya, aura niya. <laughs> Parang ano lang yan eh. Ang ganda po ng kulay pagka yung makita mo may kulay dilaw, ayan, may kulay green, may kulay pula, parang Christmas tree rin yan, no? Di ba? <laughs> Yan. Tapos tignan natin to. Yan. Yung ano po, ganun din po yung pagkaka, ano nito, no? Inano, minarinate ko po ulit sa, dun sa ginawa kong vinegar na may mga sili. Tapos ano po, ang ginawa ko po, yung ano po, yung mustard, yan. Tapos ito po yung atay na natira kahapon na hindi ko linuto kasi ano pa, frozen pa siya. Yan, nilagay ko sa gilid kasi masarap din yan. Yan.
So, na naman. Pero mauna kaming kumain ni Sam siguro kasi si Frank mamaya pa po yun kasi bumili po siya ng ano, semento. Ayan. Ayan, invited po kami sa dinner. So, sabi ko po, magdadala ako ng pansit, no? So, kasi yung mga French po, yung taga dito, nakakain lang nila yung ganito sa restaurant lang, no? I don't think they do that all the time in their home. Yan. Tapos, hindi sila gumagamit ng gaya ng sa atin. So, ako lalagyan ko po ng yan. So, lalagyan ko po lang ng ano, ng bango ng shrimp. Tapos yung ulo niyan po, ang ginawa ko, para yung sabaw niya ganyan, no? Para mas malinamnam po. Yan. Tapos sasalain na lang natin yan. Yan. Po nung nasa Bicol kami, si Mama po, tinutuktok lang yan. <laughs> Yung ano po, yung ulo nung ano, no, nung shrimp. Bata pa ako noon, nakikita ko po siyang ginaganyan kasi sinasala niya po. But now, meron na po tayong ano, food processor. Pero pag nasa probinsya, wala po tayong food processor or nasa picnic, pwede naman po yung ano, tuktukin ng malaking kutsilyo, no? Kahit tabak, kahit kutsilyo. Yan. Yan po. So, mamaya, lalagyan natin ng greens. Tsaka yung lalagyan ko po ng natirang ano, nung natirang manok. Yung pansit. Yan. Di ko na linagyan ng ano, nung tirang chicken <laughs> kasi yun pala yung kakainin ni Sam. Dahil ito dadalhin namin po nung kami magdi-dinner. Si Sam ayaw sumama kasi mga adults lang po yung mga nandun. Siyempre, walang bagets. Meron po siyang, ano, meron po silang anak na ano. Kaya lang, wala din. Nasa school din po sila. Gaya ni Osh. Isa pong, yung, pag nasa university po kasi dito, hindi malalapit. So, they need to rent a small apartment na po. Yung mga parang dormitory, no? Ganyan. So, ayan. First time nilang makakatikim ng mustasa. Ano kayang, ano nila? Magustuhan kaya? Ayan po, papakita ko po sa inyo kung gaano kadilim dito, ah. Ayan. Yung, kasi, ma'am, ano po, invited po kami ng 7:30 PM <laughs> ng cousin po ni Frank, no? So, yan po yung daan papunta doon. So, hindi po gaya sa Pilipinas na po. Meron din pong, oh, totoo, meron din palang mga ganitong lugar sa Pinas, no? Nung totoo, meron din pala yung talagang walang kaano-ano po.
Yung mga maisan, ganyan. So, dito ganun din po paggabi yan, medyo ano po, medyo wala po talaga. Ayan, <laughs> Naantok na si Frank.
Oh, pardon. Ah, Me, it's 8 p.m.
Oh my God, this one.
Huh? Normally 8 p.m., my head is on the pillow.
Alam mo ba, ano, ngayon po kumakain kami minsan 5:30. We're eat already, ha? 5:30 p.m.
8 p.m. I'm sleeping already.
<laughs> Tapos 8 o'clock, tulog na kaming dalawa kasi ano po kami, early, ano po kami.
Tulog, huh? Tulog, tulog.
<laughs> Para po kaming manok, no? Early riser kami. So, mga 8 pa lang, ano na. So, hindi kami sanay nung sinabi nilang 7:30 yung, ano, dinner. Oh my God. So, <laughs> patulog na kami, no?
Sorry.
<laughs> Anyway, ayan po. So, papunta po tayo sa dinner. Gumawa po ako ng pansit ala Pinoy, no? Pinoy style. So, we'll see ko if they like. And I put some mustasa. So, ayan po. Ayan, na-traffic kami. Kasi si Frank di sinunod si ano eh. Yung ganyan namin, ah. Hindi niya sinunod, ah. Tuloy traffic. Minsan kasi po, yung parang Waze sa atin, no? Minsan iniiba niya po yung Waze kasi para ayaw niya pong matraffic kayo. Pero kung ano, matigas ang ulo, ayan ang nangyari. <laughs> Hindi niya naintindihan. Nangyari na yun sa amin sa Paris na po, yung pagdaan, yung pag pumupunta po kami kila Mom and Dad, dumadaan po kami ng outskirt ng Paris. Tapos one time, yung ano po namin, yung tong guide namin, parang pinapapas po kami sa center ng Paris. Sabi ni Frank, "Oh, lolo, ba't na kami pinapapas?" Yung pala po kasi mas hindi po traffic yung ano, yun po yung ano niya, yung mga Waze na sinasabi niya is kasi mapapabilis po kayo. Ayan. Ayan, kaya medyo male-late kami ng konti. Ayan, meron pong fête foraine. Parang perya, perya. Ayan, perya. Perya, oh. Perya, perya. Ayan, perya sa France. Oh. Hindi po tayo dyan pupunta, ah. <laughs> Dinaanan lang natin. Okay po, kaya pala ang daming tao.
Okay, ah.
Wow. Ito, hindi kita, ah. Yan, dami, ah. Ganda. Ayan, dami po. Ang dami. Kaya pala traffic dito, sa dito po. Oh, kasi ang daming pumupunta dyan. Yan. Kaya lang mga anak namin, malalaki na po. Si Sam, hindi naman po siya mahilig na sa ganyan.